Importante ang No Fap o semen retention sa isang lalaki. Alam mo ba kung bakit? Panoorin mo tong video na to. What's up mga bro, mga tol, mga tropa? Ngayon, nagbabalik na naman tayo about panibagong video tungkol sa No Fap, self-improvement at motivation. Okay, magta-topic na naman tayo ng No Fap o semen retention. So siguro short discussion lang ito para sa akin. So ngayon magsimula na tayo. Okay, sa intro, yung sinabi ko, importante ang No Fap o semen retention ng isang lalaki. Alam mo ba kung bakit? Okay, ito yung masasabi ko. Importante talaga naman ang No Fap, ang pagdo-NoFap mo o semen retention, dahil marami kang makukuhang benefits sa'yo at it can lead you to a self-improvement journey, mga tropa. Okay, yung sinasabi ko dito ay totoo. Naranasan ko lahat yun ng mga benefits at experience ko kahit hindi ako gaanong nakaabot ng mga mataas na streak like 50 o 60 days o 90 days o 100 plus days pa yan sa taon na ito. I know a lot of my journey, maraming relapses, maraming failures. I know, grateful pa din ako dahil yung mga relapse at failures ko, yan yung mga signs na marami akong natutunan. Yan yung signs na nag-work yung progress ko about sa self-improvement journey ko, pati na din sa No Fap o semen retention. Maraming makukuha talaga ng benefit sa semen retention No Fap. Glowing up skin. Okay. Glowing up skin, woman attraction, confidence, less social anxiety, feeling social in public. Sa mga sinabi ko, sa mga binanggit ko mga benefits, I know lahat yon is nararanasan nyo. Nakukuha nyo about benefits kahit naka 10 day, kahit day 10 ba kayo or maliit pa kayo sa streak like mga day 21, mga day 25, yung mga ganyan-ganyan. Kaya ikaw bro, kailangan mong tigilan mo na yung porn. Kailangan mong tigilan mo yung kakapiin mo, kakajakulog, kakapanood ng porn dahil walang maidudulot yan sa buhay mo. Okay, seryoso ako. Nagpapakatotoo lang ako sa inyo dahil naranasan ko lahat yan. Sa loob ng 4 years o halos 4 years na ako sa No Fap journey, marami akong naranasan. Marami akong relapses at failures. At doon ako tumatak sa isip ko na hindi ako sumuko para sa journey ko. Tinatak ko sa utak ko na ititigil ko na talaga yung panonood ng porn at pagmamasturbate. I know, mahirap ito sa'yo, pero laban lang. Laban lang, hindi tayo perpekto about sa journey natin. Kadalasan o paminsan-minsan mag-relapse tayo. At once na nag-relapse tayo, yan yung progress natin para matuto tayo sa sarili natin, sa journey natin, kung ano yung mali natin, kung ano yung pagkulang natin, kung saan tayo nagkulang, kung ano yung trigger natin sa journey natin. At once na Na-explore natin yung trigger natin, yung kamalian, yung cause. Dito natin makikita na umeffort tayo sa sarili natin para maayos yung trigger na yon, yung causes. So marami na siguro akong nasabi dito about semen retention o No Fap. So ito ay short discussion lamang. Discussion about semen retention, kung ano talaga yung importante about semen retention o No Fap. So I hope for the next video, maglalahad pa ako, mag-share ako ng mga tips about sa No Fap o semen retention. So yan na muna sa ngayon. Kindly subscribe this channel. Kindly like this video. So yan na muna sa ngayon. See you in the next video. So mahangin dito. Bye bye.